Hello guys, ano bang dapat natin gawin para hindi tayo ma-stalk ng ibang tao na hindi natin friends sa ating Facebook profile? Kung hindi mo pa alam, ay tapusin mo ang video na ito. At kung sakali man na stalkin nila ang ating Facebook profile, ay ang makikita lang nila ay ang ating cover photo at ang ating profile picture. At ang makikita nila dito sa baba ay no post available. Ang ibig sabihin ay wala silang makikita na pinost natin na video o picture sa ating profile kapag hindi natin friend sa Facebook. Una natin gawin ay i-open natin ang ating Facebook application. At pagkatapos ay pumunta tayo sa ating Facebook profile. At dito ay makikita natin itong tatlong tuldok sa gilid at pindutin natin ito. At pagkatapos ay pindutin natin itong activity log. At dito ay makikita natin yung your post. And then, i-click natin itong manage your post. At dito ay makikita natin lahat ng post natin simula ngayon. At may mga date din ito kung kailan natin ito pinost. Ang gawin natin dito guys ay i-click natin itong all para automatic na mache-check itong box sa gilid. Kaya naman lahat ng post natin ay nakacheck na guys. Pagkatapos ay i-click natin itong tatlong tuldok sa baba. At piliin natin itong change audience. At i-click natin ulit itong change audience. At pagkatapos nating maklik ang change audience, ay ang dapat nating piliin dito ay ang friends. And then, i-click natin itong friends para ang makakita lang ng ating mga post ay ang ating mga friends lang sa Facebook. At kapag may mga stalker na hindi natin friends sa Facebook, ay wala silang makikitang mga post natin katulad ng picture at video. Ang tanging makikita lang nila ay no post available at ang ating cover photos at ang profile picture. Ganun lang kasimple guys. At kung nakatulong sa inyo ang video ito, ay i-follow nyo para sa mga sumunod pang video tutorial. Marami pong salamat.